Hi, Ma'am Sent, heto pala, dinadocument ko na yung sa atin. Kaya samahan niyo kami para sa eternal na kwento ng aming buhay. I'm Det pala of Bislig City, and if bago kayo, please like and follow. Salamat po. Aha. So kakaselling ko here and need kong lalabas sa mission. Nakatorno ngayon ng 5 kg sack rice kay Ma'am Sent at siya yung puntahan natin. Si Ma'am Sent pala is miner ko sa Bewares. Then more sa pagiging miner is yung kay Papa God na parang happy lang na may connection kami sa relasyon sa Papa God. Kay Papa God, yes. Then as usual, andito kami ni Dada para mag-buy ng rice. Then, gusto ko lang naman sana makapag-Sprite, drinks, then giparisa na lang pud namo ni Dada dire sa gilid, loves, kasi nga gutom after selling. May bread kami sa bahay pero di na ako nakapag-take na magkaon kay kailangan kong madaliin. After kasi kay Ma'am Sent is mag-deliver pa kami. So yun, para di na makapagbalik pa ay nakapag palengke na lang rin din si Dada. Then before kami kay Ma'am Sent, heto, kain muna tayo, love. So, yun. Kwento-kwento kami ni Dada here. Then sabi niya, bilisan natin pagkat moadto pa mi kay Ma'am Charlene ani sa Bislig Poblacion. Poblacion. Yeah, then here, andito na kami. Paakyat yung bahay nila Ma'am Sent.
Pasaka na ta kay Ma'am Vicenta. Paakyat na tayo, mga Ay, cobra.
So, tara.
<laughs> Uy, ganun ang dalan niyo papuntang heaven. Ganun. Oh, asa na tada?
Pala si Ma'am Vicenta ay nagpagawa ng kapilya ni Baby Nino, ating Batang Jesus. Then, yun, ang ating 5 kg sack rice ay good na rin na ipaabot niya sa mga nag-work. Nakakatulong na rin daw to. So, thank you so much, Lord. Somehow, nagiging parte pa rin tayo. Yes, salamat po.
Daghan balay. <laughs> Salamat.
Mga nag-view, nakapag-hold hanggang dito, thank you so much. Then please don't forget to like, follow, share our clip if interested kayo sa ating something. Then mag-comment na rin kayo. Let's see if sino yung isusunod natin. Salamat!
Hello, ma'am. Good evening. <laughs> Evening, ma'am.
<laughs>
Ala, bawo ko ka ng bawo ko isda.
So, andito na tayo, mga ka-viewers. Thank you so much, Ma'am Sent. Yes. So, napatawa lang talaga ako, loves, kasi finally andito na ako, mi. Dati kasi mi, every delivery ni Dada, marami ng beses, every collection halos nagkuha si Ma'am Sent. Then, up to doon lang ako sa ibaba, mi. Kasi nga, <laughs> wala. Para ngayon lang talaga ako nagkaroon ng courage na aakyat. Then, gusto ko rin talaga makita. Sabi ko, one day makita ko rin si Ma'am Sent. Ewan ko lang kung kailan yun. Pero sa ganitong paraan lang rin naman kami kino-connect ni Lord para sa personal na pagkikita. Yes. Sabi ko na nga, more than sa pagiging miner ay yun, relasyon namin ni Papa God yung nagpa-connect sa amin. Na gusto ko nga siya makita in person. Then, si Ma'am Sent ay nawalan rin ng anak. Then, kung mawalan ka ng anak ay aabot rin sa punto na wala kang gustong kausap, kundi ang katulad namin na nawalan na rin. Ganun kabait si Lord. Yun bang di mo na need hanapin pa. Maging honest ka lang sa kanya. Then, i-connect. May tao na lang na i-connect sa'yo, mapa-virtual, personal, na makakausap mo na lang. Then, until such na medyo naundang ra pud to siya noong na-realize ko na ba't ako maglong na ng katok ng katulad ko na andun naman si Mama Mary. Mama Mary is enough para sa akin kasi nawalan rin siya. Mas masakit pa si Papa God yung nawala sa kanya, di ba? So, yun. Pala, nakababa na tayo, dears, at papunta na tayong Poblacion here. Thank you so much, Ma'am San. Thank you, sir. Thank you kay Ma'am Susan Freyes po. Maraming salamat sa inyo. Thank you, Lord. Yes. So, yun lang muna. At sa bago, please do like, follow, share. Let's see kung sino susunod, ha. Bye for now. Mwah!